Atasha Muhlach, hinangaan ng mga netizens, dahil sa ginawa niya sa Peraphy. Nangyari kay Wally Bayola bilang Maine Boleche sa Barangay Cinema, kinatuwaan ng mga manunood. Miles Ocampo, naging emosyonal dahil sa isang surpresa. Ngayong huling araw nga ng Abril, April 30, 2024, ay talaga namang nasurpresa si Miles, dahil sa pagbisita ng kanyang daddy sa Eat Bulaga Studio. Nag-umpisa nga iyan, habang binabati ni Ma'am Allan ang mga bisita nila sa Team Studio, at binabasa ang mga inbox na mga hawak ng mga ito, hanggang sa binasa nga ni Ma'am Allan ang inbox, na patungkol sa maagang pagbati sa birthday ni Miles, na ikinatuwa naman ni Miles, at nagpasalamat sa inakala niyang kanyang fan. Hanggang sa tinanong na nga ni Ma'am Allan, kung ano ang pangalan nito. Pero, makikita ngang nagulat si Miles dito, matapos nga niyang marinig ang isang pamilyar na pangalan. Sabay sabi nga nito na, "Papa ko yun eh, papa ko yun." Hanggang sa lumapit na nga si Miles dito, para tignan kung tama nga ang hinala nito. Hanggang sa nakumpirma nga niya ito, at nasabi na lang niya dito na, "Tatay ko nga." Makikita pa ngang kahit si Tash ay nagulat din dito, ganun din naman si Carren at Ryzza. Dahil nga dito, ay tinanong na ni Miles kung bakit nasa studio nga ang kanyang daddy, kung saan ay sumagot nga ito, na namiss daw nito ang kanyang anak na si Miles, kaya naman niyakap ito ni Miles dahil isang maagang pa-surprise nga ito para sa kanya. Bukod pa dito, ay first time daw nitong makapanood sa studio ng Eat Bulaga, at mapanood ang kanyang anak sa Eat Bulaga ng personal, hindi lang sa TV o YouTube. Biniro pa nga ito ni Miles, na naiiyak daw ito, dagdag pa nga ni Miles, na baka daw may naknak ang kanyang daddy. Kaya naman makikita ang mga nakakatawang mga naging reaksyon nila dito. Natanong pa nga ni Miles dito, kung kanina pa ba nasa studio ang kanyang daddy, kasama ang mga audience. Nagulat pa nga ito, nang malamang kanina pa pala nanunood sa studio ang kanyang daddy. Tanong pa dito ni Miles na bakit hindi niya nga ito nakita, ito daw pala ay dahil secret lamang ito, kaya naman hindi siya nakita ni Miles. Nagpasalamat naman si Miles sa pagbisita ng kanyang daddy, at nagbigay naman ito ng mensahe para kay Miles, na dahilan para makitang maging emosyonal si Miles dito. Sagot naman ni Miles dito, na hindi daw nito alam kung ano ang sasabihin niya, dahil nga sa nabigla at talagang na-surprise siya sa nangyari. At nang tanungin naman ni Miles ang kanyang daddy kung nakakatawa ba siya, ay sumagot nga ito ng oo, na makikita nga ang mga naging reaksyon nila tungkol dito.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, bago nga matapos ang kanilang programa para ngayong Martes, ay muling makikita ang mag-ama, habang binabati siya ng mga Dabarkads ng happy birthday. Na makikita pa nga ang mga pagbati din ng mga legit Dabarkads netizens kay Miles, sa isang post ng Eat Bulaga sa kanilang official Facebook page na ito. Samantala, hinangaan naman nga ni Tito Sen si Tash, maging ng mga manunood, matapos nitong tumulong sa player ng Peraphy, na magpalit ng napili nitong Singing Queen. Ito nga ay dahil ayon kay Tash, na magpalit nga daw ito, dahil ang kinanta ni Singing Queen Sam dito, ay Problem. Kung saan ay nagpalit nga ang player ng Peraphy, at ipinalit si Singing Queen KZ. Kaya naman, nang ipakita na ni Singing Queen Sam ang hawak nitong card, at pababa ito, ay tuwang-tuwa si Tash, lalo na ang Peraphy player, dahil buti na nga lang ay nagpalit siya. Pero, nang ipakita naman ni Singing Queen KZ ang hawak niyang card, ay talaga namang parang nagkaroon ng party sa studio, dahil tama ang naging desisyon nito na ipalit si Singing Queen KZ kay Singing Queen Sam. At tama din nga ang sinabi ni Tash, na magpalit nga ito. Kinatuwaan naman ng mga netizens ang nangyari kay Wally bilang main Boleche, kung saan ay ang eksena ay matatapunan siya ng juice ng kanyang kasambahay, kung saan ay direktang sa mukha nga ni Wally ito natapon, na kung saan ay dahil hindi nga ito inaasahan ni Wally ay talaga namang legit ang gulat nito, at naging reaksyon nito dahil sa nangyari. Kaya naman, maging ang mga Dabarkads sa studio, ay makikitang tawang-tawa din dahil sa nangyari. Dahil nga dito, ay siya ang nanalo, bukod sa pinakita nitong acting skills, ay may pa-surprise din ito sa mga manunood at lalo na nga kay Wally. At kahit nga hindi kasama sa boto ang mga comments sa livestream, ay makakakita ka ng mga comments dito, na ang number 2 ang binoto nila o pinili ng mga ito.
At mababasa din nga dito, ang mga nakakatawang reaksyon dito ng mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, patungkol pa rin sa nangyari kay Wally bilang Maine Boleche. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?